Hello, good day sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa gym. Ito po ang aming uh, coaches lodge. Ako po mag-isa lang dito sa loob. At lahat po ay katatapos lang mag-training. Ngayon, pag-usapan po natin, update lang po tayo ngayon today, no? Ah, sorry, sorry. Manood po tayo ng uh, floor exercise ni Carlos Yulo. Hello, nakita po natin yung ginawa ni Carlos Yulo, no? Ni-review natin. <laughs> Reviewin po natin yung ginawa niya, yung first, uh, first, uh, ano tawag dito? First pass niya sa routine niya, you know? Ano ba yung first pass niya? Uh, two and a half punch front double pike. Ang bigat po niyon. Imagine, medyo windang ka sa first, no? Two and a half na kagad eh. Two and a half. Pagka two and a half mo, pinance front mo pa. Double pike pa yun. No? Bigat. Bigat po ng first uh, pass ni Carlos Yulo. Then yung second naman niya is double layout, full twist. Uh, double straight layout po. Then uh, twisting. Bigat din po. Ang taas ng ang taas ng difficulty. The same ng first routine niya. Ang taas din ng difficulty. Minsan po kasi pag may connection siya, uh, ano tawag doon, nagba-value raise yung value o yung difficulty niya. Yun yung first pass. Kaya nakita nyo meron magkasunod na magkasunod na talon, ayun po ay combination. Ito po uh, mas mabigat doon sa single tumbling lang o single sa single elements lang. Katulad ng double layout and full twist, yung second pass.
Na yung random back handspring, minsan uh, hindi na binibigyan ng count yun, pero pasok na siya sa requirements yung A. Kaya pag mas maraming beses mo siya inulit, yung ba, wala na yung value. Wala na siyang, yung, baka yun nga, wala na siyang value. <laughs> Okay, next po na ano na ginawa ni Carlos Yulo. Uh, okay, yung third pass naman niya is front pull straight. Pants front double straight. Uh, double twisting, uh, double twist and a half. Uh, front full, first, uh, ginawa niya front pull, straight, pants front, double straight. Okay. A half po, uh, half. Tama ba? Double straight. <laughs> Nahanga ko ron. Ah. Front pull, then straight pants front, double straight. Pants front, double straight, half. Ah, tama. Tama po. Sorry po. Nag, ano lang, nagduda lang sa akin sina, sinabi. Una, nag-front pull siya. After niya, nag-double straight siya, half. Uh, two and a half. Ayan. Then yung fourth niya, yung papunta sa side, ayun po ay triple twist. Dati yun yung kanyang ano eh, kanyang uh, dismount. Ngayon ginawa niyang pang fourth pass niya na. Okay, mabigat din. C part yun, no? Then yung next po niya na passes niya after niya naggawa ng handstand, difficulty rin po yung handstand na yun at uh, isa yun sa mga requirements na kailangan ng gymnast na gawin sa floor exercise. Ang next po niya is full twist half, uh, back straight, one and a half straight, then double twist. Hmm. Ayun po yung fifth. Yung last part niya is triple twist half turn. Uh, three and a half. Uh, ay, napakabigat po ng kanyang mga routine. Ito po yung, ito yung pinaka-latest na routine ni Carlos Yulo. At ito rin yung nakita natin sa, sa Qatar na ginawa niya. Then S E A Games Qatar. Kaya, na, actually, pareho, bago to eh. Hindi naman to nilaro niya last sa uh, Olympic. Pero ngayon, mukhang mi-maintain niya ang kanyang um, ang floor. Kailangan lang talaga niya ma-maintain. No? Mabigat na po yung uh, routine niya. Kaya ang laki po ng chance niya talaga sa floor. Kaya good luck kay Carlos Yulo sa World Championship na gagawin sa, sa Paris. Uh, Good luck sa iyo, Carlos Yulo, at uh, lahat po tayo mga Pilipino. Proud na proud kay Carlos Yulo sa darating niyang competition. At nagsosolo po siya ron. Sana sa sunod na award, kasama na po lahat ng team. Good luck, Carlos Yulo, and kung nagustuhan niyo po yung aking, ano, aking video, just like po. And sa mga bago po na napadaan sa aking channel, subscribe. Maraming maraming po salamat and thank you!